Okay, good afternoon mga kamukil ah. So ayan, uh, aalis ako ngayon mga kamukil. Asikasuhin ko yung roofing nitong project na to. Kasi ngayon yung schedule na. So kanina umaga, trinabaho ko muna to. Ngayon plastado na siya. Ispat-ispat lang muna yung trabaho namin kanina. Ngayon pinapulwid ko na sa pinsan ko. Total plastado na siya. So ang maiiwan na trabaho dito, kaya na ng kapatid ko, no? So, tulad ng paggagawa ng pasya frame. Tapos dyan, i-square type natin dyan. Kaya na yan ng kapatid ko. So ito yung tinatrabaho niya ngayon mga kamukil. Fabricate siya ng bintana o magiging air bend dito sa harap. Ano, dito magkakaroon siya ng air bend siya dyan para yung hangin, malakas yung pasok dito sa loob. Metal cladding kasi yung gamit nating dingding. Kaya kailangan maraming access yung hangin na papasok dito. At malaki rin yung uh, lalabasan ng init. Ayan o, kikita niyo yung ating magiging air vent dyan. So Jal Plus niyang makalagay dyan mga kamukil, mau-open siya lahat. O, dun sa kabila din, sa dun din, sa kabilang poste. Ito yung ginagawa niya ngayon. So nagpa-liter L to mga kamukil. Oh. Ito yung labasan ng tao dito, no? Pag uh, manhole dito. Lalagay tayo ng manhole dyan, no? Para pasukan ng tao, uh, papuntang roofing, no? Halimbawa may mag-trouble sa roofing, o di kaya plano ni sir kasi maglagay ng ano dito, ng solar panel dito sa taas. Kaya dito dadaan, no, ang mag-install ng solar panel dito na side. Kaya ito yung pinapabrikit ko ngayon. Ayan. While yung ating gutter, umpisa na mga kamukil, matatapos tong pag-gutter nila ngayon, itong pinakamin. Mahuman nyo ni rin kuan part, no? Pinakadako. Yan yung ating latiro mga kamukil. Iba yung naglatiro kasi kung ako pa maglatiro mga kamukil, parang hindi ko na ma ako pa, no? Tapos marami pa akong lakad. So itong araw na to, ito yung target nila matapos, itong pinakamalaki. O bukas dyan na naman sila sa ating dropping na bubong. O ngayon, aalis ako mga kamukil para asikasuhin natin yung bubong. So, dito sa baba mga kamukil, pagpapalitada yan, tuloy-tuloy pa rin, no? Ang ating tatlong poste dito, tapos na. Yan na yung pinakahuli. Binubuli na lang. Ayan na. So, napakaganda na yung forma mga kamukil, oh. Dagdagan pa natin ng skim coat, no? Na liquid yung ating gagamitin. Tapos dyan naman, ili-layout na. So may ano tayo mga kamukil, ah. May latid tayo papunta dun.
Uh, tapos pari-pareha. Yung lahat ng mga poste pari-pareha yung laki, no? Para ganda. Tapos dito sa labas. So dito, instead na culvert sana yung plano namin. Pero kahapon mga kamukil, habang nagpapasyal-pasyal ako, naghahanap ng mga pintuan, ah, nakikita ko sa bawat barangay, tinatanggal yung mga culvert. Pinapalitan talaga ng maayos na kanal, no? So sinuggest ko na lang sa may-ari, hindi na tayo mag-culvert. I-kanal na lang natin para mag magkanal yung barangay, dugtungan na lang nila. Tapos dito mga kamukil, papalayout ko, palalagyan ko ng nosing para maganda. Ito, poste kasi ito dito, kailangan may nosing. Okay, let's go. No? Puntahan natin yung bubong. Okay, mga kamukil, no? So hindi natin nakuha yung bubong mga kamukil kasi nasira yung ano nila, lifter. O bumalik agad ako dito mga kamukil pagka-alauna para makapagtrabaho pa ako, no? O ito na yung update natin, ah. Pagkahapon, no? Mula umaga, natapos namin itong pag uh, reframing. Tapos naumpisahan pa namin yung pag-studying natin mga kamukil, ah. Yan, may bintana na tayo. Pakalaki ng mga bintana, di ba? So yung purpose po dyan para marami yung pasok ng hangin at malakas din yung tapon ng init palabas. Na. Ayan, oh, pare-pareho yan sila ng laki. So ito lang dito mga kamukil, medyo maliit siya. No? Kasi yan, kung napapansin nyo, may studying tayo dyan, may partition. Yan na po yung pinaka-balcony. Mangyayari dito yung ano niya mga kamukil, kasi nagbago to. Ah, natrabaho ko na tong mga runner natin na pamakuan sa ating flooring. Tatanggalin yan, no? So ang pagkalagay dyan para makagawa tayo ng drop, yung four by four na yan, yan na yung ating pantayan. Mag-pre-frame tayo, no? Para itong three inches mga kamukil na tubular, yun na yung ating elevated. Yan, dito sa pinaka main na flooring ng bahay. Abangan nyo lang mga kamukil, makikita nyo rin yan. Kasi bubuhusan natin yung balcony na yan. Nasa one point five meters yung ano niya, lapad. Kasi binigyan ko ng lugar yung hagda, uh, pintuan mga kamukil, eighty centimeter yung lapad ng pintuan. So dapat may allowance tayong ninety centimeter dyan, kasali uh, mga hamba. So dyan yung tama niya. So yun na lang yung ano ko. Kasi may poste doon. So tapos dito pa, no? Natrabaho pa namin dito. Bukas patuloy na yung pag-studying nito mga kamukil. Hanggang Sabado siguro. Kung hindi pa makuha yung bubong bukas, so hanggang Sabado mapupurma to lahat. Palibot. Sisikapin namin kasi dalawa naman kami titira eh. Wala naman akong ibang lakad. Halos-halos ng materialis nandito na, no? So yung pintuan na lang. Pero madali lang yan. Ihahatid ko lang yung down payment doon mga kamukil. At nang maumpisahan na yung hamba muna pinauna ko. Pagkadating sa pintuan, di baling matagal, basta tuyong-tuyo lang yung kahoy. Kasi pagka basa mga kamukil, ibabalik ko talaga yan. Kasi magkakaproblema ako dyan eh.
Okay. So ang hamba, importante yun ang mga gawa pag una kasi magli-layout na tayo ng mga kwarto. Kailangan nandun talaga yung hamba. Huwag tayo magli-layout ng kwarto, lalo na pagdating sa pintuan, mag-iiwan lang tayo ng opening. Kung ano yung lapad ng ating pintuan, so mag-iiwan tayo ng opening para doon. Ang mangyayari kasi mga kamukil, itong tubular, iba to sa kahoy, no? Kapag ka ito na welding mo na, doble trabaho ka na, magtatanggal ka na naman. Tapos kapag uh, pagdating kasi sa studding, ang daming connection yan, ang daming nakakunik-kunik, no? So pag tinatanggal mo yung isa, malamang matatanggal, ang daming matatanggal. So kailangan pag nag-inst-, uh, nag-layout tayo ng mga kwarto, nandyan yung hamba para aktualan yung pagkagawa. So yun lang mga kamukil, ah. Yung update natin sa pagka ngayon, ayan ah. O, bukas yung pagkagater, hindi nila natapos, no? Half day lang kasi pumunta. Okay lang, okay lang. So binigay ko sa kanila yung kontrata na yun mga kamukil. Sa Latiro. Kasi nakapokus ako dito sa trabaho mga kamukil eh. Kaya yung paggagater. At higit sa lahat mga kamukil, medyo takot na rin ako umaakyat, no. Uh, kinakabahan. Kahit ako yung tumira nitong rope trusses na to mga kamukil, itong rope framing na to, nandun pa rin, no. Kinakabahan ako, di na gaya ng dati. Iba na talaga. Pagka may edad na tayo. Yan. Dito sa concrete yung trabaho. Ayan ang kapalitada na. Mga poste na lang halos-halos. Ayan na yung mga napalitadahan na poste. Gaganda pa yan pagka may kulay na. Okay. Oo. Basta isa lang yung mapapangako ko sa bawat project ko mga kamungkil, no? Uh, bigay ko talaga yung makakaya ko kung paano papagandahin yung bahay. At higit sa lahat mga kamungkil, ang pagpapaganda po ng bahay is depende po yun sa budget natin. Malaki ang budget, open budget, talagang maganda yung bahay mo, no? Pero kapag ka andun lang tayo sa medyo gipit mga kamungkil, oh, hindi natin talaga totally mapapalabas yung ganda ng bahay, no? Kasi may mga kulang, no? Hindi inabot sa budget, ganun po yung mangyayari dyan. Thank you!